Mag-aayos na kami. Ayos ko na to sa January 1 ngayon. Itatay din na namin itong Christmas tree namin. <laughs> Ni Sherry sa sakan. Actually, nakaka-excite maglagay ng mga Christmas decor pero nakakatamad mag-tidy. Ayan. So, magta-tidy na kami, guys. Guys. Buti maliit lang yung Christmas tree namin. Kung malaki yan, ay nako. So, nakuha ko lang yan dun sa garbage at sa baba. Siguro, ewan ko lang, magpapalit kami ng Christmas tree, pero siguro enough na yan kasi alam niyo din, matrabaho din kaya. So, ayan.
And then guys, isang buwan lang naman namin ginamit. So, okay lang yan. Hindi tulad Pilipinas, September pa lang nagki-Christmas decor na ba?
Juletreet skal opp på loftet.
Prøve?
Ja. Jeg kan vi ikke være så flere på taket?
Nei, det skal ikke, nei. Så ta fast der opp ned på taket, tror jeg.
Nei.
Then, gumawa din pala kami ng, ano ba to, egg pie. Sarap niya. Simple lang. Yung in-steam ba, guys?
Hello guys, yan. For this video, gagawa ko ng spring roll. Ipagagawa ko yung katrabaho ko dati. Pensionist na sila. Dumalo kasi sila dito last week and nagbigay sila ng regalo. So, ang naisip kong iregalo sa kanila is spring roll since nakakaiba ito para sa kanila. Norwegian yun, guys. So, ito ang ating, so, lang, pork spring roll. Yan. Ito yung ating ground beef, ay ground beef, <laughs> ground pork. And then onion. Ano ba to? Yan. For sale ba yan? Yan. Carrots, tapos meron pa para maubos na din. Tapos alam niyo to, nabili ko to ng 1 kroner lang. <laughs> Sana binigay na lang nila, di ba? May bayad pa ko, no? Tapos, lagyan ko rin siya ng garlic para mas malasa. Yan. So, gagamitan ko na to ng food processor para mapabilis ako. Kasi anong oras na, 3:30, yan, marami pa akong gagawin. After ko magluto or i-prepare to, mamaya na lang namin. Tapos ito, na-defrost ko na rin. Mabuti may supply ako ng pangbalot. Yan, spring roll wrapper. Magkan kami lumabas kasi yung mga arma ko nasa bahay lang whole day. Ayan. And then, mag-edit ako para medyo ma-empty yung aking phone. Ayan, guys. Sige, guys.
So guys, simulan ko na mag-cut-cut ng mga gulay. Ayan. Yung iba, ito gagayatin ko na lang para medyo makatipid ng kuryente, guys. Ayan. So ganyan yung ginagawa ko. Pwede yung sa spring roll, pwede yung naluto na yung filling or pwede din naman na hindi. So ngayon, medyo tinatamad ako at saka makasave na rin ng kuryente. Ikukan ko na lang siya. Babalot ko na lang siya kahit na hilaw pa yung laman. So, ganyan guys. Itodo na natin to guys. Ayan. So, diba? So, hiwa-hiwain ko lang yung mga gulay. Tapos, pagsama-samahin. Diba?
And then, ayan guys. Mabilisan na to guys kasi wala na akong oras. Mamadali na ang lola nyo. Tapos yung kinchay pala yan. Parang kinchay yan sa Pilipinas guys. Ipo-food processor ko na yan guys para mapabilis tayo. Diba? Yung carrots okay lang naman. Kaya lang kasi pwede naman gayatin yung carrots eh. Mabango to guys. Nakakapagdagdag aroma. So, own recipe to guys ah, or nakita, yung pinagsama-sama ko ano yung nakikita ko sa YouTube, ganyan. So, ayan guys. Tapos, halu-haluin lang natin. Nilagyan ko din to ng itlog guys ha. Gawa na lang ako ng separate video kung paano ko siya ginawa. Tapos, hinalo ko talaga siya ng ganyan, no. O, diba? Haluin lang natin. Tapos, kinabukasan ko na to guys, binalot. Para talaga manuot ang scan ang lasa niya ba. O, diba? Ayan guys, ang ating spring roll.
Ito lang guys ang gamitin ko. So, maglalagay ako ng name sa mga damit niya. Ayan, para hindi mawala. Kasi, yung mga sticker laging natatanggal. Bumili ako ng sticker pero, ano ba yun? Lagi naman natatanggal. So, ano na lang ang ilalagay ko guys. Para mas matagal. Nakalagay ba dyan? Oh. Marking textile ang nakalagay. So, ito ang aking gagamitin. Natin. Mas para hindi niya mawala itong mga bago niyang damit. Diba? Ano ba buksan to? Ayan. <laughs> Ayan. Ay. Ilan. Ayan. Natin para hindi ito mawala. Diba? Ito ang mga nakuha niya. I'm tired. Diba? Ito din pangalan na ito. Ito wala pa. Tapos nakaka-irritate din kasi yung diba? Nalagyan ko na siya ng pangalan guys. Ito yung mga nakuha niya. Ito sa trabaho ko ito nakuha. Regalo niya yan. Tapos itong dinosaur, masuot na nga niya. Tapos nilabhan ko muna. Ayan, excited kasi siyang suotin. Tapos dalawa na to. Sale kasi, kaya ayan, napakita ko sa ibang isang video ko. And then, ayan na nga, pang next size. Para masulit lang yung shipping. Tapos ito sa lola ng asawa ko. Buhay pa naman yun. And then, ito, yung Pokemon. Diba?
And then guys, bumili din pala ako ng isa pang wall clock. Ayan. So, mura lang kasi and malaki siya. Pang dun ba sa entrance namin. So, habang nagbibihis si Bebe, at least nakikita niya na yung oras. O, late ka na, mga ganun. So, pareho lang yung binili ko kasi sale siya ba. O, diba? Alam nyo guys, tuwing na lang may gusto akong bilhin, nagkakataon merong available as in.
Ayan o. So, meron na kasi akong nabili dyan. Ganyan din yung itsura niya, guys. So, dito ko naman sa entrance ilalagay yung isa. Ayan, dyan, oh. So, dito guys, ayan. Di ba?
Ito na guys, ang orasan natin dito. Ito yung pinaka-entrance namin guys. Ayan. Hindi naman siya kalayuan dun sa <laughs> orasan dyan. So, para lang hindi na mag-step back. So, nakikita agad yung oras dyan. O, diba? Ayan guys. So, lalo na pag si bebe nag-school, ganyan. At least, nakikita niya na agad. So, habang nagbibihis siya dyan, nakikita niya na agad ang oras, diba? Sasabihin niya, oh, mama, late na ako. Ganyan, ganyan. O, diba? Ganun. O, diba? So, yan lang, guys. Thank you for watching.